Ang Kuwartong Hindi Dapat Umiral. Lumipat ako sa isang murang apartment noong nakaraang buwan. Wala namang espesyal. Isang kwarto lang, may lumang pintura at kumukurap na ilaw. Sobrang baba ng upa, kaya kahit medyo kahina-hinala, kinuha ko na. Isang gabi, pag-uwi ko galing trabaho, may napansin akong kakaiba. Isang pinto sa dulo ng hallway na hindi ko pa nakikita dati. Napahinto ako. Sigurado ako wala yang pinto kahapon. Mapapansin ko yun, di ba? Luma ang pinto, kahoy, pero may makinang na hawakan. Masyadong makinang para sa bulok na gusaling ito. Akala ko baka may pinaparenovate ang landlord o may bagong kwarto. Pero kinabukasan, nung tinanong ko siya, ang sagot niya, "Walang pinto sa dulo ng hallway," sabi niya. Natawa na lang ako. Baka puyat lang ako. Pero pag-uwi ko, nandun pa rin ang pinto. Binuksan ko. Sa loob may makitid na hagdang pababa lampas sa dapat ay pinakailalim ng gusali. Pero ang kakaiba, hindi amoy amag o bulok, amoy rosas. Dapat umalis na ako. Pero na-curious ako, bumaba ako. Habang bumababa, parang walang katapusan ang hagdan. Ang flashlight ng cellphone ko, halos walang silbi. Pagdating ko sa dulo, may silid. Walang laman, maliban sa isang salamin. Nung tumingin ako, nakita ko ang kwarto ko, pero may mali, may natutulog sa kama ko, kamukha ko. Humihinga tulad ko, tapos umupo ito, tiningnan ako sa salamin, at ngumiti. Tumakbo ako, sinara ko agad ang pinto, humihingal, halos sumabog ang puso ko. Pinilit kong isipin na panaginip lang yon, pero gabi-gabi mula noon, may naririnig akong mga yabag sa loob ng apartment. At ngayong umaga, paggising ko, may nakita akong papel sa unan ko. "Salamat sa pagpapapasok."